Una, let God be a center of your life. Kailangan prayers talaga muna. I'm Josefa, Jo for short, Degracia. Food business po ako. Actually, I started food 2014. Pero nag-focus talaga ako nung pandemic na. Yes, I'm already 62. Oh, imagine. Bida-bida pa rin ang mami mo. <laughs> Ma'am Shu. Yes. Nagbigay siya ng advice na dapat sa malapit lang ako magkakantin, hindi na sa malayo, para hindi na ako magkikarry ng mas mabigat at my age, di ba? Yun, sabi ko, I'll try na magnego ako sa mga schools. Kasi malapit ako sa school, sa barangay, saka sa covered court. Actually, this is not my only one. This is already almost my fourth time. Kasi nang smart ako sa sales, ako talagang pinapambato ng mga boss ko mag-seminar sa GoNegosyo. Let God be a center of your life. Kailangan prayers talaga muna. Tapos, with heart talaga pag niluluto ang mga lulutuin. Yung mga lahat ng ginagawa, with heart talaga. If, kumbaga sa ano, isa puso mo lahat. And then, be resilient in everything you do.